Tubol na ba yan? Kailangan magandang lalaki ako dyan na.
Ano, wala ka.
Kailangan magandang lalaki, tapos siguro sa pang Ano mo?
Tos, palaka.
Huli ng nanay, Jesse ng Sergio. Huli, huli. Tama mo sila para kompleto tayo. Ah, uh,
Pare.
Uy, wala ka sa video, uy. Ano ba naman?
Ay,
Ano nga yun? Hindi na lang kayo ako.
ay, bading.
Ah, hindi lang.
Ito naman na.
Ah, hindi lang.
Ano
Sige.
Yun, hindi tayo.
Kasama ako dyan lang. Ako, ako dyan.
Ako dito. Dilim, ang dilim, ang dilim.
Kausap na kausap siya, oh. Pare, bukas titignan ko to. Panoorin nyo, girl.
Otoy, yabang.
Kami ang mga mayores dito.
Mayabang.
Mga nanonood dito ngayon, alam ko mainggit kayo eh.
Mayabang.
May kapit ng camera, ang Philippine Imo. Nasa likod ko.
At Philippine Imo.
Ayan o, Philippine Tiger. Ayan o, Philippine Tiger o.
Mayabang. Leon Tiger.
Ayan o. Ayan na, ayan na o. Baliw. Ilang minutes na pare?
One hour.
Amo mo to, nagseselos yun.
Meron na ako, Brad.
Eh, meron ako.
Sayaw.
Pasensya na, itong mga style, style lang ito nagsusulat eh. Ano naman, video nga eh. Exam ngayon. Kaya mga kapanood ngayon. Sorry girl, mahilig sa babae eh.
Bigyan mo sila.
Hey, wala pala to. Wala.
Huli ng nanay, naninigarilyo.
Huli, huli. Wala ka. Best ko nga pala oh. Best friend ko. Sa mga babae ah. Ang number namin ay zero nine zero nine two five one three two eight. Tandaan nyo. Text nyo lang ako. zero nine zero nine two five one three two eight.
Pero tandaan nyo, hindi to nainom ng kape.
Ang kape, pampay ng chow.
Pero may may pagkasira ulo. Mga babae sa kabila, mga syota namin. Yung nakaitim para dito sa bossing. Dito. Ay, naka-black na yun.
Ito nakalagay.
Ang ina mo yung lupod naman eh.
Ano pala yung three hundred thousand? Yung naka-blue, dito yun.
Ano yung parang Tingnan mo lang.
Naka-blue dito. Bakit wala na?
Yung nakaping, yung nakaping yun.
Dito, dito yun. Nakapink, Aaron, Aaron. Aaron.
Yung nakapig, yung nakapig yun. Yun, yun.
Yan, yan. Yan, yan, dali, dali. Yan.
Ano ba yan?
Pink.
Ano ba? Ano pare?
Palak, palak.
Palak under, underscore J D pare. Original J D kasi kami. Yung mga nakakakita nito ngayon, alam ko maiinggit kayo kasi magagandang lalaki kami. Hindi sa pagmamayabang, pero kahit pumunta kayo sa ama, makikita niyo ang mga J D. Ah, lalo na kung Mary Hill pa nanonood ka, mga nanonood na taga Mary Hill, maganda, magandang lalaki na magandang umaga sa inyo, alas otso pa lang eh.
Ano na ito? Ang damit niyo. Pakita mo siya, Pakita mo siya, Sam.
Ah, doon sa mga hindi pa nagkakape, may kape ako dito.
Nine.
Kayo.
May kape ka pero hindi siya
Eight, nine.
Ay, sorry, alas nuwebe na pala.
nainom ng kape.
Sorry, alas nuwebe na. Pero kung gusto nyo makita kami, punta lang kayo sa kantin ng ama. Okay?
Plus na rin, oh.
And, pasensya na kayo, alam may mga nag-review eh. Oh. Review nga eh.
Araw nga eh.
Review nga eh, review nga eh.
Nagpinawalan
Review nga eh. Pasensya na, review kasi ako eh. Nagre-review lang oh. Kita mo, ang dami nakasulat, no? Nagre-review lang ako. Eh, oh.
Pare sa ko, ito na yung pinakamay niya sa lahat.
Siguro naman pare, mapapanood muna natin bago mo i-upload. Natin naman yung ganyan. Panoorin muna natin para tingnan natin.
Panoy.
Ma'am! Ma'am! Kung wala po yung parusa sa mga nagayabang sila. Bali, kilala ko po, pero ano po gagawin ko?
Nagtitira lang lang yan, ma.
Bakit naman po ay eh, ako madadali, ma'am.
Ba? Tama.
Hindi po. Eh, yun na nga po, ma'am eh.
Wala ka naman dun Oo nga, yun na nga, mami. Uy, ma'am!
Unfair na nga po yun.
Pare, nabidyohan nga eh. Yun ang picture namin. Magandang view.
Ha?
Diba, lumiliban-liban pa.
Cute ano? Ang syota nun, ito, ito ang syota nun, oh.
Yun.
Ayan, oh.
Oo, ayun, yun.
Yan ang syota nun.
Videohan mo. Yan ang shota niya.
Ah, yan ang syota ni Ma'am Pilag.
Yeah.
Yes.
Aral nga eh.
Yes, ang ina.
Nakita ko lang Edison Udo.
Ay, wala tayo, makita na.
Edison Udo nga. Edison.
Ano ba naman yan? Ba't naman nagtataklob yan?
Gawin na, Edison.
Tapos Udo. Edison pala yun, Edison. Oo, N G N G.
Budo siya lang niresearch ito.